Okay guys, part 2 na ito ng ating pag hall sensor ng LG automatic washing machine, no? Kasi nga marami pa rin hindi data na sundan yung paano ito i-test, no? So meron na ito yung unang nilabas nito na testing, no? Ngayon, ulitin natin, no? Para naman makita ng iba or malaman nyo talaga kung paano ito i-test, no? So gagawin nyo guys, ganitong posisyon ng hall sensor, no? So ngayon, ang gagawin nyo ulit, ilagay nyo siya sa resistance, no? So yung red guys na test prod, lagay nyo dito sa unang socket, no? Ayan. Ngayon, ang gagawin nyo, itusok nyo dito sa pangalawa. Ayan. Ayan, no? So dapat guys, mega ohms ang reading nyo dyan. Ayan, no? Ayan. So 2.2 mega ohms. Kapag naka-read kayo dyan ng kilo ohms, ibig sabihin guys, sira na yung hall sensor. Yan. So pangalawa, dapat wala siyang reading. Kapag nagkaroon kayo guys ng reading dyan, ibig sabihin, sira na yung sensor nyo. Pangatlo guys, ito guys, dapat meron kayong makuhang reading dito na 10, no? Dito sa pang-apat na, ayan, no? 10 kilo ohms, no? 10.1. So dito 10 din yan, no? Ayan. So yung 9.9, good yan. Pasok pa rin yan guys. So ganun lang po guys ang pag-test ng hall sensor ng LG, no? Automatic washing machine. Ulitin ko guys, yung pula nandito sa unang test prod, no? Pag itutusok nyo dito sa pangalawa, dapat guys, meron lang kayong makukuhang mega ohms, no? Dapat mega ohms. Pag kilo ohms guys, ibig sabihin sira yan, no? Sa pangatlo guys, dapat wala kayong marireading dito. Ayan, no? Sa pangatlo, walang reading dapat. Sa pang-apat guys, mayroon kayong makuhang 10 kilo ohms. No? Kapag tumaas dyan at bumaba, ibig sabihin sira na. Ayan. So, ganun din dito guys. Ayan, no? So, 9.9. So, pasok pa rin to sa 10 kilo ohms. So, ibig sabihin guys, ito yung good na hall sensor. So, ayun. Ganun lang po ang pag guys ng sensor ng LG. Thank you. Bye-bye.